Sir, sabi niyo, hindi pwedeng minusin yung minority bloc dahil 9 yung members. Ilan na nga kailangan, pwede nang magpalit, di ba?
Yun ang sinabi ko kay Senate President. Sabi ko, 15 tayo, 9 sila. Huwag mo minusin yung 9. And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No? Tratuhin natin sila. Ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the 23 other senators. Dapat yan, and he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no? Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung 15 against 9.
9.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku, no? Kaya yung naging biruan niya dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuku yung kanyang Senate President.
Pero sir, doon sa naging...
Aminado naman siya eh.